Lalaki nagpanggap na babae upang kumuha ng exam ng kanyang girlfriend. Ang buong pangyayari, alamin. Hanggang saan ka kaya kayang dalhin ng pag-ibig? Ang isang lalaking ito sa India nadala ng pag-ibig sa examination room ng kanyang kasintahan. Ano nga ba ang buong pangyayari sa insidenteng ito? Alamin natin. Suot ang ilang accessories at makapal na lipstick. Nagpanggap bilang babae si Angrez Singh upang kumuha ng Multipurpose Health Workers Exam ng kanyang girlfriend. Ngunit, mabilis na nabisto ang disguise ni Singh dahil hindi nagmatch ang kanyang fingerprint sa biometric device ng Baba Farid University of Health Sciences. Dito na rin natuklasan ang mga gamit niyang peking I D. Agad na tumawag sa mga otoridad ang exam proctors upang ipaaresto ang lalaki. Nireject din ang test application ng kanyang kasintahan at maaring hindi na pahintulutan pang kumuha ng health workers exam sa hinaharap. Gaya ng inaasahan, napukaw ng insidenteng itong atensyon ng mga netizen na pabirong nagsabing relationship goals ang dalawa. Amusing man para sa netizen, isang paalala ang pangyayaring ito na hindi kailanman dapat gawing rason ang pag-ibig upang sumuway sa batas. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa pag-ibig? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.